Hi everyone, this is Makurin Channel. Thank you for visiting our channel. Guys, dahil off-season tayo sa ating pagsasakilen, ang isa nating ginagawa ay maghugas ng ating mga ginamit na pots para sa ating next na pagre-repot.
Hi guys! For this video guys, samahan nyo akong maghugas ng ating mga ginagamit na pot sa ating succulent. Ang ating mga gagamitin guys sa paghuhugas ng ating pots ay ito water guys, and then itong kitchen haita, haita. Kung sa ating guys, ito ay Zonrox disinfectant. And then yung mga usually natin ginagamit na pots ay ito guys. Ganitong pots guys. And then gumagamit din tayo guys ng ganitong pots. And then gagamit tayo guys ng brush. Ito guys, ito hindi ginagamit na brush. Sponge. So ito lang guys. So guys, simulan nat- na natin ang pagbababad ng ating mga pots sa tubig na merong kitchen haita. Kitchen haita or Zonrox. So simulan na natin guys. So dahil konti lang naman yung ating ibababad dito sa tubig, konti lang yung gagamitin natin na Zonrox. So ito guys, ganitong size ng cup niya. Siguro mga one fourth lang ng cup yung gagamitin natin na disinfectant. So ihalo na natin guys sa tubig. And then, yung mga marurumi natin guys na pots ay atin ang ibabad doon sa tubig. Ganito lang guys. Ito guys. So, ibababad natin guys. Yan guys. Parang yung ano, lupa niya ay parang nagkalumot. So, kailangan, kailangan natin itong hugasan bago natin ulit gamitin. Guys, ganyan lang ang itsura ng ating pagbababad ng ating mga ginamit na pot sa tubig. So guys, ang ginagawa natin pagbabad dito sa pots na ito na meron Zonrox ay overnight. Overnight guys natin binababad itong pots na ito sa may sa tubig na meron Zonrox.
Guys, dito sa lugar natin guys, kapag nagtaas ang presyo ng gasolina, sunod-sunod na nagtataas ang mga bilihin. Itong ginagamit natin pots ay kasama sa tumaas ang presyo. Yung mga ginagamit natin guys na lupa sa ating succulent ay mga nagtaas din ang presyo.
Usually guys, ganito ang itsura ng ating mga pots na ginamit natin ng two or three years. So, nagiging ganito ang itsura ng loob ng pots. So, need natin guys hugasan ito dahil yung kadalasan kaya nagre-repot tayo ng succulent ay dahil matagal siyang walang repots or minsan nagkakaroon ng root rot, stem rot yung succulent natin. So, need natin i-repot. So, anong nangyayari dun sa mga pots ay ganito ang itsura kapag matagal natin ginamit or matagal natin hindi na i-repot ang succulent. So, ganito guys ang itsura. After naman nating mahugasan guys, ganito naman magiging itsura niya guys. Diba, ano, kaya natin palinisin yung, yung pots na ginamit natin ng two or three years. So, ganito guys ang itsura pagkatapos nating hugasan.
Guys, dahil mahal natin ang pagsasakulent, ang isa nating naisip na paraan para maka, makatipid tayo sa ating pagsasakulent ay i-recycle or hugasan natin yung mga luma nating pots. Sa mga pots na ito guys, meron din mga succulent na nagka-root rot or nagka-fungus. So, yung pots na ito ay kailangan natin i-disinfectant para hindi magkahawa-hawa yung mga succulent natin sa fungus or bacteria. Dito sa lugar natin guys, kapag ganitong summer ay off-season tayo sa ating pagsasakulent. Kapag off-season tayo sa pagsasakulent, ibig sabihin guys, hindi tayo nagre-repot, hindi rin tayo nagpo-propagate ng ating mga succulent. Kapag ganitong summer guys, nakakapag-repot or propagate lang tayo ng succulent kapag kailangan-kailangan. For example guys, kapag ang succulent natin ay biglang nagkasakit or nagkapunggos, so kailangan natin siyang i-repot or o, o head cut.
Ito guys, tapos na guys yung ating mga hinugasang pots, plastic pots. So ito guys ang itsura. So dahil guys gumamit tayo ng Zonrox or kitchen haita, haita, ay babanlawan pa natin to ng isang beses. So iiwasan natin guys na maglasang Zonrox yung lupa.
Kapag ganito guys na off-season tayo sa ating pagsasakulent, ang ating mga ginagawa ay, ito guys, naghuhugas tayo ng ating mga ginamit na pots. And then guys, yung mga lumang lupa natin ay ating nire-recycle.
And then yung loob na ating greenhouse ay atin din nililigpit yung mga succulent na nasira sa summer or sa sobrang init ng panahon ay ating binubukod or nililigpit natin siya guys. Kapag guys, ang succulent guys ay nagkapungus or nagkabakterya, yung, yung pots guys ay atin nire-recycle, pero yung lupa ay atin nang dinidispose para hindi na siya makapanghawa pa sa iba pang succulent. Usually guys, yung mga luman lupa natin or yung ni-recycle natin lupa ay ating ginagamit sa, sa ating mga succulent garden. Dahil guys, ang ating pagre-repot ay inaabot ng two years or three years bago natin i-repot yung, yung succulent. So kapag niripat natin siya guys, ay binibigyan natin sila ng bagong lupa. Ito nga pala guys na ating pagsasucculent. Ilang beses na rin natin guys na pinalano na itigil na to guys dahil meron tayong toddlers na anak. And then yung panganay natin ay high school. So medyo busy tayo guys sa mga sa mga gawain natin sa bahay. Yung bunso naman nating anak ay nag-start na rin mag-aral. So kailangan na din natin bumalik sa paghahanap buhay. So sabi ko baka hindi na natin kayanin or wala na tayong oras guys sa ating pagsasakulent. Dahil nga guys, mahal natin ang pagsasakulent, so nagagawa natin ng paraan or nagagawa natin ng oras sa itong pagsasakulent. Hindi ko naman guys masasabi na on time lahat guys ang ating pagsasakulent. Basta kahit paano guys nakakausad tayo dito sa ating pagsasakulent. Sabi nga guys, basta't nag-i-enjoy ka sa iyong ginagawa, nagagawan mo siya ng paraan at hindi mo nararamdaman yung pagod or yung hirap sa ating ginagawa. Almost done na tayo dito sa ating mga hinugasang plastic pots. And next naman guys ay kailangan natin patuyuin itong mga hinugasan natin pots. Ito na guys ang mga hinugasan nating pots. Kung mapapansin nyo guys, karamihan sa ating pots or mas marami guys yung kulay white.
Guys, i-check nga pala natin yung mga hinugasan nating pots. So, natuyo na siya. So, i-check natin guys kung luminis ba yung ating mga lumang pots. So, okay guys, tingnan natin. Oh, okay ah. Nagmukha ulit siyang bago. And then dito naman guys, check natin. Wow, okay. Luminis siya. And then dito naman, malinis din guys. Dito naman sa parting ito guys, okay din, malinis. Then ito naman, ito okay din guys. Yung malaki. Hmm, malinis din. And then dito naman guys. Hmm. Okay din guys, malinis.
Guys, maraming salamat nga pala guys sa pagsama nyo sa akin dito sa ating pag-recycle or dito sa ating paghuhugas ng ating mga ginamit na pots. Guys, please like and subscribe na din kung nagustuhan nyo ang ating video. See you on our next video guys. Maraming maraming salamat ulit guys sa, sa pagsama nyo sa ating video na ito.